What is up mga teammates? So welcome back again sa isang walang kakwenta-kwentang video na naman sa aking YouTube channel. So ngayong araw guys, samahan nyo ako kasi meron tayong practice sa team natin sa Sarangani. So ito na nga, papalapit na yung panibagong season ng MPBL. So nagpe-prepare na yung team namin para sa upcoming games namin. At meron nga tayong game sa opening. Yun, meron tayong practice ngayon ng 4 PM sa may Barangay Bagong Pag-asa sa may Quezon City. So samahan nyo ako ngayong araw guys. And ngayon 2 PM na, paalis na tayo ng bahay para hindi tayo malate. Kasi nga, nung mga nakaraan, lagi tayong nalilate sa practice natin kasi nga, yun, hindi natin natatansya na maayos yung oras. So ngayong araw, aagahan natin yung alis para sakto lang yung dating natin sa practice natin sa Bagong Pag-asa sa Quezon City. Kung matraffic man tayo, sakto lang yung dating natin. So tara, samahan nyo ako guys. Nag-ayos na ako ng mga gamit ko. Ready na ako paalis ng bahay. So let's go! Bye! So ayun na nga mga teammates, nakaalis na tayo ng bahay at ngayon papunta na tayo ng Quezon City sa may Barangay Bagong Pag-asa. Medyo mainit ngayong araw, pero mas okay na nga to kaysa umuulan kasi mas mahirap mag-drive ng motor kaysa umuulan. Kanina nag-iisip ako kung magsasasakyan tayo papunta ng Quezon City. Kasi nga after ng practice natin, meron tayong i-stayan na isang pangmalakasang hotel. Gaya nga nung sinabi ko kanina sa intro natin. Pero yun nga, coding kasi tayo ng Thursday, kaya eto, nagmotor na lang ulit muna tayo. Pero sa akin, okay lang naman kasi mas prepare ko talaga na magmotor lang pagpupunta sa Quezon City kasi nga sobrang traffic doon guys. Time check pala natin is 2:13. Ang call time natin sa practice sa team natin sa Sarangani is 4 PM. So ayun nga, papunta na tayo ngayon. Sabi ni coach, magpupunta na rin ata lahat ng mga teammates namin. So baka sakaling nandun na si Kit.
Pero si Richard Belches nandun na nung nakaraan. Yung mga teammates namin, sila Joe Gomez Diliano, yung slam dunk champion galing ng Pampanga. So ayun nga, recap sa mga naging bagong acquisition ng team namin. Mga bago namin mga player, sila RB Bringas, yan, sila Gozum, tapos marami pang iba eh. Meron pang mga bagong players na napunta sa amin. Hindi ko pa kilala yung iba eh, pero ayun nga, medyo lumalim yung bench namin kung tutuusin. So ang mga na-retain lang sa amin is ako, si Koy Alves, Charles Caliano, Reb Diputado, tsaka si Lars Sunga. So ayun nga, medyo at least kahit papaano may natira pa rin sa amin. Siyempre kung may matitira, meron ding aalis, meron ding mawawala. So yung mga iba namin teammate napunta na rin sa mga iba-ibang team. Pero yun nga, napakaliit lang naman ang mundo ng basketball. Magkikita-kita pa rin kami niyan sigurado. Sa court man o kahit saan man, sa mga ligang labas. So yun nga, naging masaya naman yung season natin nun sa Sarangani. So kaya ito, babalik ulit tayo sa team Sarangani para maglaro this upcoming MPBL season. So ngayon, babiyahe muna ako at maghahanap muna ako ng gas station kasi kung makikita nyo, isa na lang yung bar ng gasolina natin. Baka maubusan tayo ng gasolina, mahahassle tayo niyan. So ayaw naman natin mangyari yon. So maghanap tayo ng gas station para yun nga, makapagpagas and ready to go na tayo. Wala tayong aberya. Yun. Sana hindi tayo matraffic at walang maging aberya sa biyahe natin. So tara, biyahe muna tayo. What's up mga teammates? Andito na tayo ngayon sa Bagong Pag-asa dito sa may Quezon City. Grabe. Pakalayo talaga. Ang sakit ng puwet ko. Alam mo yung pagka sobrang layo ng biyahe talaga ng nakamotor. Ay grabe, sakit sa puwet. Pero buti nga andito na tayo ngayon sa Bagong Pag-asa.
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
3, 1, 2, 3!
Shout out.
So what is up mga teammates, tapos na yung practice natin and ngayon papunta na tayo sa hotel kung saan tayo mag-stay ng overnight kasi nga bukas meron tayong tune-up. So ngayon nag-ayos lang ako ng legs ko. Tapos ito naman yung binigay sa atin na gift certificate na 12-hour stay with breakfast for 2. Pero dahil mag-isa lang naman tayo, sa atin yan parehas. So ito na rin yung mga gamit ko. Lalagay ko na lang yan sa motor. Tapos babiyahe na tayo papunta dun sa Sogo, sa may Timog. Kasi nga dun yung na-book na room nila coach para sa amin. So bali apat kami na mag-stay dun. Kasama ko yung mga teammates ko dun. Hindi ko alam kung nandun na sila pero nandito pa ako sa sa Bagong Pag-asa dito sa may covered court. Kasi nga nag-ayos pa ako ng tuhod at nagpalipas pa ako ng oras. Nagpahinga lang din ako. Medyo napagod ako sa practice kanina. Pero yun nga, maya-maya alis na rin tayo. So kita tayo guys pag nandun na tayo sa Sogo, sa may Timog. So let's go! So ayun guys, andito na tayo ngayon sa <laughs> 5-star hotel na sinasabi ko sa inyo. <laughs> At dahil nga ito ang aming sponsor sa team, so dito tayo mag-check-in ngayon dahil meron tayong libreng, dahil meron tayong gift certificate. Saan yung parking kuya ng mga motor? Ah, sa baba. Nagkamali pa nga tayo ng pinasukan. At umakyat tayo. Doon daw yung parking ng mga motor sa baba. So, <laughs> ayun guys, nandito na tayo ngayon sa sinasabi ko sa inyo na 5-star hotel. <laughs> So, ngayon nandito na tayo. At magpa-park na lang tayo. Tapos, pwede na tayong pumasok sa loob. So, papasok na tayo sa lobby para mapakita natin yung gift certificate natin tapos ma-validate nila. And makapasok na tayo sa kwarto na pinareserve sa atin.
So, let's go. Maganda ba yung kwarto natin? Buksan natin to. So, ayan yung kwarto natin. Lang, lagay ko lang yung keycard. So, wait lang. Bubuksan ko lang yung mga ilaw para makita nyo kung ano itsura ng kwarto ko. Saan ba yung mga ilaw? Yan. So, room reveal tayo. So, ayan yung kwarto natin na pag-i-stayan ngayong gabi. So, napakaluwag ng kama natin kasi tayo lang dito.
But wait! There's more!
So, ayun mga teammates, merong isang maling nangyari ngayong gabi. Mali daw yung room na naibigay sa atin kasi dapat daw pala Regency yung room natin dito sa Sogo, pero ang nabigay sa atin is itong executive. So, lilipat tayo ng kwarto. So, may nag-doorbell sa atin at binigay itong keycard na to at dito tayo lilipat sa room na to. So, tara, lipat muna tayo ng kwarto. Buti hindi pa ako nakaligo kasi kung nakaligo na ako, baka magstay na ako dito sa kwarto na to. Pero dahil di pa naman ako nakakaligo, pwede pa tayong lumipat ng kwarto. So, tara, let's go! So, bababa tayo ngayon ng third floor para lumipat ng kwarto. So, based dito sa binigay na keycard sa atin, room 306 tayo. So, dito tayo sa Regency. So, ready lang natin yung keycard natin. And tap natin dito. Nahulog pa. Ang galing. So, tara. Lagay natin yung keycard dito.
Para magkaroon ng kuryente. Oh. Saan yung ilaw? Buksan muna natin yung ilaw dito guys. Yan. Para meron tayong ilaw. Sarado natin tong kwarto. And hanapin natin yung mga switch. Tapos buksan natin yung mga ilaw. Masyado madilim. Ah, mali. Yan. Oh, mali. Napatay natin yung aircon. Yan. So, ito yung nilipatan natin kwarto. Mas malaki at mas maluwag yung space niya. So, ito, makakaligo na talaga tayo guys and makakapagpahinga na. So, maliligo lang muna ako tapos balikan ko kayo guys. Tara! So, ayun na nga mga teammates, nakaligo na tayo at nakapag-ayos na tayo ng mga gamit natin. So, ready na tayo ngayon para magpahinga and magkaroon tayo ng lakas para sa tune-up game namin bukas kalaban yung UST. So, abangan nyo na lang yung part 2 ng video na to. Kasi nga, hindi na natin dito masasama sa vlog na to kasi nga medyo magiging mahaba na yung vlog natin kung dito ko pa rin isasama yung magiging tune-up game namin para bukas. So, abangan nyo na lang yun guys. Kita tayo sa mga susunod nating video. Lagi nyo lang tatandaan, stay humble lang kayo palagi and kita tayo sa mga susunod nating video. So, peace out and God bless. Bye-bye!